Ako ay may lobo, hindi ko na nakita. Pumutok na pala, sayang ang pera ko. Pagkain, ano yun? Ano yun? Ulit nga ulit. Ulit nga. Ako ay may lobo. Lakasan ko muna. Ako ay may lobo. Hindi ko na nakita. Pumutok na pala. Sayang ang pera ko. Sa pagkain sana. Nabusog na ako. Na ako. Tapos,
Mali yung kanta na yon.
Ha?
Ako'y may lobo. Lumipad sa langit.
Pumutok na.
Hindi ko na makita. Pumutok na pala.
Na.
Sayang ang pera ko na binili ng lobo.
Ay!
Kung pagkain sana, nabusog pa ako. Mabuti pa yung Bahay Kubo siguro kung kinanta mo. Yung Bahay Kubo ba? Alam mo?
Hindi ko kasi alam eh.
Pero yung paborito mong kanta, yun yun talaga.
Hindi.
Yung ano, yung
Bahay Kubo kasi.
Ako'y May Lobo.
Hindi. Bahay Kubo kasi hindi ko pa rin namumuras.
Ha?
Bahay Kubo, hindi ko namumuras ang Bahay Kubo.